Si Ma'am Perky, oh, na <laughs> ano ba yung emoji na yun? Awesome ba? Or, tama naman yun, Kabsat. O di ba, Kil, ano? Tama, no? Kahit na gawin mo na ipaikay eh, pa talna-talna dyan sa gilid-gilid, patahi-tahimik dyan sa gilid, pero yung action mo ay nakikita sa sa yung busy pa ako eh, kaha, maraming salamat, nagulat ka na naman. <laughs> Salamat pala, salamat pala ay congratulations pala dun sa premiere ni Manong, Manong Luisito, naka very successful. Hindi ko alam kung ilang ilang timbang kwan, ilang timbang kanyang niluha doon. Eh pati pa naman naman yung ay pa, kahit ba naman ako ay may iyakin doon, pati ba naman yung mga kapamilya niya. Hindi ko kilala yung mga nandun eh, pero alam ko mga kwan yun eh, mga close friend na sila ay nagbigay ng mga mensahe at pa birthday greetings kay Manong Flap. If you love us her, Jackass, haha, sabi ni <laughs> sabi ni Kale. If you love her, ask her. Wait nga, puntahan ko muna si Danis, ang ating kaibigan na taga Indonesia. Tinimik kasi, Danis. Are you steady, Danis, my friend? Kuya, sabi niya sa akin, kuya. Baka meron tong tinatago si Madam Danis. Ayun o, meron nga. Ayun, di wala. Ay, wala. Ito yung kanyang update. Ay, last na. Ang kanyang save. Ayun, save natin ito. Si Tiki Mingkorini, kanya ni Dimokane. Kapatid na yung tat- kapatid niya yung tatlong huli na di ko pa inedit masyado nakapakilala kasi na magmamadali <laughs> ako. Ay, nakulang sa ano, nakulang sa nakulang sa time, ma'am Perke. Oo nga naman eh, kaso buti nga si ano eh. Sino pa ba yung nakita ko nandun? Si hindi ko na maalala yung isa yung naghabol din. <laughs> Si ay, si ano, si Hayop. <laughs> si si Life Has No Rewind, si Trouble with Jason. Pumuputok yung biit ko ah. Di pala pwede na dito ko ilagay itong aking pedal machine. Bumili kasi ako, Ma'am Perky, ng ano, ng yung pedal machine na portable para kahit paano dito ko ilagay sa ano. Dito ko ilagay sa aking harapan. Kapatid niya yung tulo ko na edit as Mesa. At Perky, big love shout out from Faster Crush Follower. Madami nagising sa greetings mo. <laughs> Puro gulat. Kahit nga ako eh, hindi ko alam kung ano nangyari na. Yung iba kasi, nakakuha na eh, kahit nga ako eh, <laughs> medyo napaiktad ako dun sa ginagawa kong ka kawalwalan.
Kasla ka man ang tawag ka, isas ka pa more. What's, what's out your diet? Apit ti mabakaya. Wino ka lang, pimuskol dyan rupak. Alawin nga pa siya niya, anakan nga hindi pala ako kasa sa pan. Hindi na ako kasa sa aking kamera. Ni anak mat ko, anak mat nga hindi ako kumakain ng marami, ano, kamsat kil. Hindi ako kumakain ng kwan ba, ng marami. One cup rice lang, one cup rice. Yung cup ng kwan, yung cup ng rice cooker. So, alam mo yung cup ng rice cooker. Ay, sino pa ba nagbaba? Ayan, may nakasabi to, upcoming ni Granny, bukas yan. The Survivor Grandma, isunod naman, sir, wala na nagbaba ng link. Wala na, no? Wala na nagbaba ng link. Kaya don't say you love someone if you don't mean. Ba, humugat ka, kapsat, kapsat ko, akil. Kaya don't say you love me. O nga, takwan kasi, kaya ko kaya ang tinitle, kasi yung iba, hindi nga sasabi, Rico, Rico, nangangawit talaga yung pako. Kaya malapit na ko kasing ang kanyang serving up for dinner for vibe. Good vibe, good vibes. Liwat ko na ito niya, awan nag-aam sa bakas ko dito. Nakamember samot ito eh, kapsat. Nakamember ba di kwam? Ayan. Kunak no nakakaslamanan to. Nabasa kayo, awod. Awod. <laughs> Kaman nga ordinaryo ka. Pada kami nga din duyan karana eh magkakano di problema ngam no sina sinan ano ka sinan dito sa social media no mga idol sa aking eight amazing. Sabi niya wala daw problema. Pero pag nakikita mo naman kasi hindi naman lahat ay nakikita mo naman sa mga ibang kaibigan mo na bakit ba ako ganito ng ganito. Nakikita mo naman sa ibang kaibigan mo na hindi naman sila baguhan, hindi naman sila hindi naman sila nangangapa pa dito sa YouTube, pero yung mga nakikilala mo talaga dito sa Y T, wala, kailangan talaga mag-adjust ka, kailangan matibay.